Challenge. Ano, unahan kayo makapag-ubos ng pares, di ba?
Ano? Makaubos ng pares?
Oo. Oo.
Ah, madaya ka naman.
Ano?
<laughs> Basta magbabayad ha.
Ready?
Okay, ako babayad pagkaka.
O, usapang lalaki to, usapang matino.
Talunin mo ako.
Oo.
Wala ka pa nilalit.
Oo.
Go, pare!
Oh, dali. Oh, go, go, go.
Pare, para malibre ka. Sige, bilisan mo pa.
Di, di.
Ah.
Tadi, sarap talaga dito sa Boss P L, ano? Grabe.
Boss Biel, tara.
Mantakin mo, dinayo pa natin dito sa San Leonardo. Di ba? From Cabanatuan.
Sarap.
Eh, kilala kasi to na ano, na masarap talagang kainan ng mga pares, ganun.
Oh, pares.
O, meron din ng mga second joy din, oh.
Oh, second choice.
Kom- kompleto.
Saka meron silang inihaw, di ba? Yun, barbecue.
Mga inihaw, lahat kompleto.
Marami. Tapos one hundred lang, only rice, only soup na. Tapos may drinks na din, di ba?
Sobrang busog niya, sobrang sarap.
Tara na, tara na. Tara na.
Tara, tara, tara. Let go na lang muna magbayad.
Uy, uy.
O, ano bang ikaw na naman, papa? Wala akong pera dito.
Sino ba nag-aya?
Si pare!
Oh.
Ako yung nagyaya, pero ah, sahod ni Pare Abno ngayon eh.
Kaya mo inaya?
Nasa pa.
Oo.
Pare, wala na sa akin. Kinuha na ni Maring Aplo.
Ay?
Ayan na na yan.
Ikaw, ikaw ang...
Yan yung sinasabi ko sa'yo, pare eh. Kaya tayo nagyaya dito, alam ko ikaw yung magbabayad.
Ikaw na gaya, dapat ikaw magbayad na to.
Yun din yung alam ko.
Nako.
Oh.
Kaya ah, ginadali nyo na naman ako sa ganyan.
Dinadali.
Ikaw sumalod, sumahod ka sa paluwagan ah.
Hala, <laughs> grabe ka naman, pati ba naman paluwagan ko, tinitignan mo.
Oo.
<laughs>
Alam ko naman maluwag. Hindi, may, ikaw, <laughs> ikaw na magbayad. Ikaw sumahod.
Wala akong pambayad, baka sipain kita riyan. Ay, ganito.
Ikaw na, ikaw na kasi pare.
Pare, ikaw ang nag-aya dito. Diyos ko naman.
Pare, bahala kayo dyan.
Ay, hindi, ganito na lang, ganito na lang.
Mag-uurong, mag-uurong tayo niya.
Ayaw mo talaga magbayad.
May pera ako, kaya lang, kaya ako sumama sa inyo kasi ang akala ko, kayo magbabayad.
Hindi. Sumama daw, eh, ikaw nga nag-aya, taka ka ba? <laughs>
Ikaw nag-aya dito.
Usapan kasi natin to, na magkakain tayo dito.
Oo. Hindi, ganito na lang, challenge na lang tayo, di.
O, anong challenge?
Ha?
Ano?
Challenge. Ano, unahan kayo makapag-ubos ng pares.
Ano?
Ganun. Oh, yun na lang.
Unahan makaubos ng pares?
Oo. Oo.
Ah, madaya ka naman.
Ano?
<laughs> Konti lang akin.
Di. Di. Di.
Hindi yan.
Oh.
Halika dito, may sasabihin ako sa'yo.
Unahan makaubos ng pares. Hindi, baka mabago yung challenge.
Oo nga, halika dito. Hindi, yun pa din yung challenge natin.
Unahan na.
Oo, halika dito.
Eto yung say, eto, eto akin to.
Oo, okay, ito na yung akin.
Tira ko to, ha, tira ko to.
Okay.
Yan yung sa'yo.
Okay.
Oh.
Oo, yan pa rin yun.
Kayong dalawa lang.
Ano ba yon?
Halika dito, dalian mo. Di, halika dito, halika dito.
Ano nga yon?
Di, balita ko, may ibibigay sa yung pera yung may-ari nito. Tingnan mo, dali, ayun, tingnan mo, tingnan mo, puntahan mo yung may-ari, dali mo, puntahan mo. Tanungin mo yung may-ari, oo, bilis. Dalian mo, dagdagan niyo ng mga siling, bilisan niyo. <laughs> Dalian niyo, dalian niyo para hindi maunang maubos yan. Dalian niyo. <laughs> Bilisan niyo, bilisan niyo. Itago niyo, itago niyo, haluin niyo, haluin niyo. Bilisan niyo, bilisan niyo. Okay na, okay na, okay na, okay na. Di. Okay na? Nakuha mo ba? Nakuha mo?
Wala naman, sinungaling ka, napahiya pa ako.
Ha?
Sabi ko, ba't nga pala ako bibigyan ng pera noon? Ano, sino ba ako? Tanga ng puta. Pare, pinapunta ako doon, may bibigay daw na pera yung may-ari.
Oh, balik tayo dito. Balik muna tayo dito.
Pinahiya na naman ako to.
Wala kasi pera.
Oo.
Ta tayo na lang kumain dito sa mga magbibigay.
Talaga.
Okay na.
Okay, game na.
O, yung challenge natin ay unahang baka.
Sila ni Lelet magbabayad, mare. Sila nagkaya dito eh.
Ah.
O kung, kung, kung sino ang mauunang makaubos.
O, nasa inyong dalawa lang yan, ha?
Una, talagang sino mauna mo kung bago niyo bawasan to ng konti.
Hindi na, partida na sa'yo yan.
Oh.
Okay.
Nakakaawa ang put. Pre, tignan mo na may kakainin.
Ang dami.
Ready, ready.
Ready?
Basic na basic.
Ready?
Sige nga, tingnan ko nga.
Basic. Basta magbabayad ha.
Ready?
Okay, ako babayad pag talunin mo.
O, usapang lalaki to, usapang matino.
Lugi ka, Lelet.
Oh, what?
Kung sino yung mahuling kumain, siya'y magbabayad.
Siya magbabayad. Oo.
Lugi ata ako.
Lugi ka talaga.
Lugi ka talaga, pa paubos na to eh.
Oh.
Okay, okay.
Sisimulan pala sa'yo eh.
<laughs> Palit na lang kayo, Let.
Okay, sige.
Palit na lang kayo.
Oh, ayoko!
Palitan na tayo.
Sige na.
Ano tayo?
<laughs> Palit na kayo.
Gugulangan mo pa ako ah. Magulang to, men! <laughs> Yung mga ganyan-ganyan, yung mga ganyan-ganyan style nyo.
<laughs> Ah.
Yung mga style nyo ganyan na pagpapalit. Alam, syempre, mas marami.
Ah.
Papalit nyo, di ako natalo.
<laughs> Sige.
Yung gulang ko, hang lagpas langit.
O, sigurado ka na.
Oo, oh, akin to, mas kokonti.
Oh, okay na. Sige na, wala naman namin dadal.
Oo.
Okay, okay, okay.
Oh, one.
One, two, three.
Ha?
One, two, three.
Go!
One, two, three.
Go!
Go, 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 go. Go. Let, bilisan mo, Let. Bilisan mo. Let, Let, bilisan mo.
Sarap! Bumili si Lelet, pare.
Let.
Pare, talo ka na kay Lelet.
O, bakit?
Hoy, ba't niluluwa mo?
Bakit? Oy! Ba't niluluwa mo? Gago ka.
Oh, talo luwa, talo
Nag-
Talo!
luwa.
Kaluluwa.
Eh, kaya din,
Talo!
Oh.
hindi pa, basta uubusin, u- usapan ubusin.
Oh. Ubusin nga.
<laughs>
Oh. Oh, bilisan mo. Oh.
Mauna ka pa ni Lelet.
Oh.
Go, pare!
Oh, dali. Oh, go, go, go.
Pare, para malibre ka. Sige, bilisan mo pa.
Wala. <laughs>
Bakit ba? Bakit ba?
Ba't ba kasi? <laughs>
Bakit ba?
Bakit pa di?
Na, na, nalagyan ko ba ng sili kanina to?
Ha? Oo. Nilagyan mo kanina, di ba?
Nilagyan mo yan.
Oh, bakit? Bakit ba? <laughs> Oh, bilisan
Okay,
Oh, suko!
mo ulit, dali.
okay.
Suko!
Hindi ah, hindi ah, suko.
Suko na.
Paano suko ba yan?
Suko na. Oh.
Tunggain mo kasi ganon.
Oh.
Hindi pa kaya ubos yan eh.
Oh!
Oh, tunggaan tayo, tunggaan.
Okay, tunggal, tunggal.
Tunggan!
Okay, okay, okay.
Oh,
Okay.
Okay.
sabay sa...
Ah.
Oh.
One, one,
One,
One, two.
two, three,
two, three, go.
Three, go, go.
go!
Oh. <laughs> Oh.
<laughs> Oh, talo, pare!
Bakit? Bakit?
Oh, talo ka na, niluwa mo eh.
Bakit?
Hindi mo nga na, babawasan nyo sa'yo eh.
Wala.
Hindi, eh sa'yo ba? Nababawasan pa, nadadagdagan pa sa laway mo.
Wala, huwag ka na ano dyan. Magbayad ka na, magbayad ka na.
Ah, magbayad.
Magbayad ka na.
Kukunti lang to, ako mananalo.
Magbayad ka na. Ano ka manalo?
Tingnan mo nga, hindi naman nababawasan sa'yo eh.
Magbayad ka na.
Sa'yo nga nadadagdagan.
Pare, disqualified ka na.
Bakit?
Oo.
Ibinabalik mo eh.
Oo.
Hindi lang pinabalik, nadadagdagan pa.
Kaya wala, parang may apoy.
Na, bayad na, bayad na, bayad
Parang may apoy.
Ah, bayad.
na.
Bayad na.
Magbayad ka na. Ay, ikaw eh, kaya mo maghamon na.
Talo ka na eh.
Oh, niluwa mo kasi.
Oo. Okay, ba't kasi nilagyan mo ng sili kanina?
Akin hindi ko naman niluwa eh.
Oo, yan.
Si Lelet, alam ni Luwa.
Oh, ikaw magbayad.
Oo, diba?
Sumuko.
<laughs> Bayad. Okay, bayad ka doon.
Ba't gano'n? Ba't sa napakaanghang?
Ay, malay ko sa'yo.
Namamarilong yung uso ko.
Kanina sarap na sarap ka dyan, ah. <laughs> Sige na, bayad ka na doon kay Boss Phil.
Bayad ka na.
Bisa mo. <laughs> Dali mo.
Pa, isa pa.
Oh, titingin pa ye. <laughs> Bisa mo.
Pare, take out. Mag-take out ka.
Ha?
Di, take out ko yung tira mo. Di, take out ko yung tira mo.
Ano? Umayos na akin dito!
Wala. <laughs>
Di ba? Nakaisip pagkain tayo.
Oh, okay na, okay na ba? Okay na.
Ah,
Nagoyo natin agad.
Okay na.
libre.
Oh, libre. Oh, okay? Okay? Okay na. Bakit?
Wala din pala akong dalang pera.
Wala, gago ka. <laughs> Tarantado ka. Uy, gago ka.
Nakakaya naman. Ako bahala na.
Nakakaya ka.
Wala akong dalang pera.
Uy!
Hoy! Pare!
Ano? Ang gago nito. Tumakbo na malayo-layo na.
Pare, iniwan tayo. Let, ikaw magbayad. Gumawa ka.
Ulit, bayad ka.
Wala ako dito ng pera. Bahala ko dyan.
Oh, bahala ka dyan. Ala, ang gago ka. <laughs> Oh, no choice ka na.
Pare, bahala.
<laughs> Ang gago niyo ba? Tarantado kayo ba?